Sa bahay, tahimik, walang magawa. TV binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, nakasmile, parang tuwa. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon umaga, dala'y lambat. Puso't pang-isda ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh. Yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.
So yun, mga kabayani, kasama natin si Don Robert at si Chong Nelson, the Carabay Boys, you know. Panatag na panatag ang dagat, walang kaalon-alon, ang sarap, oh. You know. Ay, ta! Ta! <laughs> Ay! Ta! Ganda ng dagat, ta!
Uy, ayan oh. Panatag na panatag mga kabayani. Oh. Yun dun oh. Uy, walang kalon.
Nakita ni Ronan yan.
Nako. Yan oh, sarap. Doon pa kami mga kabayani. Doon pa kami sa batuan na yun. Doon pa tayo.
Parang ano, hindi malaki.
Yan o mga kabayani. First time natin nakasama natin yung ating dalawang tropa sa Karabay, sa electrical. Yan o. Nagpaalam tayo sa boss. Kasi tapos na naman yung aming ano, electrical. Kaya sabi ko, baka pwede tayo makahingi ng ano, pahinga. At magpi-fishing lang kami. Yan o, magpo-food trip kami ron. Food trip. Yan mga kabayani ko. Tapos habang nagpo-food trip, eh, testing-testing tayo. Makadali tayo ng ano eh, fish. Alam nyo na, you know. Si Don Robert, oh, kausap niya yung kanyang madam. Chong Nelson, oh. <laughs> Sakit ng paa niya. <laughs> Lakad eh. <laughs> Lakad siya eh. Oh. Sakit sa paa yan. Kasi hindi, ano, may kinakaing dates eh. Kaya hindi yan maiinip, hindi yan <laughs> mararamdaman yung layo. Kumakain-kain siya ng dates eh. <laughs> Kala nyo ha, yan ang nilalakad natin mga kabayani. <laughs> Malayo-layo din. Pero enjoy naman, di ba? Sabi nga ni Victorio, fresh your mind. Enjoy your mind, yan oh. Ha? Hubas. Hubas ba?
Kaya pala, pag maligo tayo, may malalim. May malo kasi oh.
Hubas.
Ubas.
No, Robert, sabi ko, yari. Sasakit ang paa nito dahil sa lakarin.
Hindi, wala na.
Ay, hindi niya pala mararamdaman kako. Kasi busy sa nguya ng ano eh, dates. Oo, ngumunguya pa ng dates. Dami niyang baon, oh. Ayaw din magutom, oh. Oo. Ay, baon, oh.
Ang dami. May saging.
May saging. May biskwit nga pala ako dito sa bag. May juice din. Oh.
Layo naman ang hinubas na dagat eh.
Unas, unas.
Kaya pala naligo tayo. Yan, mababaw.
Unas, unas.
Sa dulo malalim.
Eh di ba nga sabi mo, bundok-bundok yan pag natutuyo ang dagat.
Pag natuyo.
O, pag natuyo, oh, ganyan yun. Oh. Mas malalaki pa nga yung iba dyan, malalim pa eh.
Paano kung halimbawa na yung natuyo ng dagat tapos gawin na tayo?
Oh. Eh di, yun nga, pauwiin tayo. Tuyo ang, sabi, umuwi na kayo.
Tapos,
Dahil tuyo na ang dagat. Tapos magbarko kayo. Di pedal.
yeah. Eh, yung dagat din.
Nakabang naman ang barko eh.
Ayun nga, eh, tuyo na yan eh. Pipidalin nyo yan.
Oh, ay daming bundok ng dagat. Tingnan mo, yan nga. Dito lang, may bundok na eh.
O di, eh, kanya-kanyang pedal. Tapos ang gulong, gulong ng pison. <laughs> Pilay ang paa nito nitong Nelson.
Gagawa pa tayo.
Yan o. Madam! Shout out! Shout out! <laughs> Ano muna kami, relax. Humingi tayo ng relaxation. Oh, mababaliw na to si Don Robert at si Chong Nelson eh.
<laughs> Nako.
Relax. You know? Oh, relax muna, madam.
Sarap ng buhay dito sa Libya. Uwi ka.
Libre kain, libre tulog.
Kain, libre tulog, libre luskwatsa.
<laughs> Oo.
May sahod pa.
Pero madam talaga, kaya si Don Robert hindi uwi yan para rin makaiwas sa'yo daw.
Aha.
Oo, may kinuwento to eh.
Oo.
Dumugo daw yung tenga niya eh.
Baka mabuntis ka eh.
Hindi, dumudugo yung tenga ni Don Robert daw. Dahil ang ingay daw ni madam. <laughs> Sabi niya, madam. Tapos ang mabigat pa nito, may sinabi pa uli yan, madam. Sabi niya daw, pag nandyan daw siya sa bahay, pag sinabi niya sa'yo na kanan, kakanan ka. Pag sinabi niya kaliwa, kaliwa. Ganun daw siya kahari dyan sa bahay niyo. Ah, grabe daw oh. <laughs> Sabi niya. Tsaka gusto niya raw, pag nandyan daw siya sa bahay niyo, lahat daw kayo dapat kompleto sa loob ng bahay.
Sure ka tayo rito, Dek?
Hindi ito, ayun yung daan.
Bakit bundok na yung dagat?
Lulubog tayo dyan, Chong Nelson.
Ah, lulubog tayo.
Oo, ano yan eh.
Ganyan pala itsura niya, no?
Yung parang mga, ito yan oh, yung mga seaweeds na nabilog.
Ah, ganun.
Yung kala mo tayo ng kabayo.
Ah, ganun ba?
Grabe naman itong dagat dito. Akala mo puro graba, oh.
Alam mo, graba, seaweeds yan na nabilog.
Nilulubog yung sapatos ko.
Yung sapatos ko eh.
Oy, apo mo yan, Don Robert?
Anak ng Lustre.
Ah, dyan sa inyo nakatambay?
Oo.
Ilan anak ni Lustre?
Ito lang isa.
Sa inyo nakatambay?
Pilote, marami ng kwan.
Di mas malapit sa inyo yan kaysa kay Lustre. Ampunin nyo na.
Oo, magsampung taon pa si Lustre dito.
Ah, wala na. Hindi na siya kilala niyan. Ang mabigat pa tumangkad si Lustre, di lalong hindi na nakilala. Sabihin ng anak niya, ang tatay ko 1.5 feet lang.
Oh, ba't tumangkad?
Lumaki.
Oo.
Nicole.
Ah, kapangalan ko pa pala yan.
Nicole.
Bait yan. Kapangalan ko eh.
Nicole, hindi mo.
Nicole eh.
Anong ginagawa ni Nicole?
Lapit na tayo, mga kabayani, kayo na yung batuhan.
Wala siya pasok ngayon.
Bato niya din. Kaso lang pag ganun-ganon. Kaya pala hindi ko malaman, may malalim yung ano mo.
Oo.
Ano?
Kaya madelikado.
Ano yung dagat oh. Yung dagat.
Tahimik na tahimik. Doon tayo sa dulo, Chong ha.
Oo.
<coughs>
Layo pa din yung ano eh. Siguro, nung nag-ano kami, trek yun, sa bundok.
Oo.
Mga siguro kwanto, mga 2 araw kami to, bago kami makabot sa bundok.
Ha? Layo.
Mga palagay ko, mga 3 oras. Itong lakad natin, walang oras to eh.
Wala, minuto lang to eh.
Nasa kalahati lang siguro.
Kalahating oras lang to. Yun ang mga kabayani ko. Ganda tignan yan, oh. Diba? Ito dati siguro parte to ng dagat to eh. Umatras lang, no? Don Rob, Chong Nelson, no?
Oo.
Parte to ng dagat.
Noon to dito.
Hanggang dito ang dagat dati.
Laking atras yan.
Ang laki ng inatras.
Kaya may tendency, pag lumaki talaga ang dagat, agad dito yan. Dahil parte niya to eh. Ha? Doon sa dulo. Diyan, maganda ba dyan? O, dyan. Yan, dyan tayo. Nila, oh, taas oh. Yun oh. See? Right, yun lang. Ingat ha. Yan. Ay. Alright. Ayun oh. Hindi tayo maghagis oh. Sarap ng dagat mga kabayanik. Ayos lang tayo ng gamit.
2 hours later.
So yun mga kabayanik, at isasarsyado na natin yung ating huli. Yan. Kaso wala tayong kamatis mga kabayanik. Pero may tomato paste ako rito eh. Eh parehas naman lang yun. Parehas tomato yun. Yun. Hintayin lang natin ito maluto. Tapos, kunin na natin yung fish. Yung ating nahuli. Ayan o. <laughs> Naprito natin kaso nasunog. Yan o. Ano bang ano, isasama to eh, no? Sasama yan sa ganyan, sa gisa. Yan. Sasama yan sa gisa. Ang sarsyado. Yan. Catch and cook ang dating. Yan o. Nasunog yung isda. Wala. Mahinang nilalang. Tapos tubig. Kuha tayong tubig. Yan. Tubigan natin siya. Ay! Basa tayo. Yun o. Tubig. Yun. Mas maraming sabaw, mas masarap. <laughs> Yun. Di ba? Tapos, kuha tayong tomato paste. Sabihin nyo kung mali ah. Eh, kung mali, ito yung tomato paste natin. Oh. Pag mali, wala na tayong magagawa. Andyan na yan. Tsaka, ang mahalaga nito, hindi lang naman akong kakain nito. Dalawa kami ni paring Elmer. Kaya kung hindi man masarap, Diba? Lalagay natin yan, di ba? Ayaw pa, isang kutsara. Isang kutsara ba nilalagay dyan? Yan, tomato paste. Ayan o. Tama ba? Isang kutsara. Sabihin niyo kung mali. Yan. Lasa na siguro yan. No? Lasa na yan, no? Mga kabayani. Lasa na yan. Pero parang kulang. Aasim daw eh. Pag sobra, tama na yan. Pag sobra, aasim daw. Yan, balik na natin to. Sa ating mahiwagang ref. Yan. Yan. Tapos, mag-ano tayo, tatlong itlog. Tatlong itlog kaagad. Diba? Tatlong itlog. Magtatlong itlog tayo, tatlo. Yan. Tatlo lagay natin. Para malupit. Diba? Hindi natin titipirin sa itlog yan, mga kabayani. Walang ano to. Walang kat-kat to. Ganyan ba yun? Ganyan. Ganyan yun eh. Ganyan lang yun. Tapos, yung itlog, diretso yan. Dito. Ganyan. Di ba? Mekos-mekos lang yan. Ganyan, no? Yan ang sarsyado ala Daddy Nick. Tatlong itlog yan. Sarap off yung basura. Tapos, siyempre, may Magic Sarap tayo. Magic Sarap, baka naman. Magic Sarap. Tapos, asin. Dito magkakatalo sa asin, mga kabayani. Ito. Wala na tayong asin, mga kabayani. Wala nang asin. Wala nang asin. Ayan. Ha? Ano? Nakakulo na. Ano, ganun din yan. Babatiin pa natin yung itlog. <laughs> Hindi na. Sa asin tayo nagkatalo, mga kabayani. Walang asin. Ang asin.
Walang asin. Tikman natin. Tikman natin. Tikman natin. Good! Pwede na. Ang ano, dumi ng ating kusina, mga kabayani. You know, diba? Ano lang yun. Sarsyado, walang kamatis. Pero meron tayong tomato paste. Pwede na yun. Sarap. Yon. Dali na to, mga kabayani. Kakain na tayo. So yon, mga kabayani, iprito na natin ang ating huli. Yan, ulamin na natin siya habang fresh pa, mga kabayani. So yon, mga kabayani, hanggang sa muli nating vlog at muli nagpapasalamat tayo sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Nick TV. Always remember, remember always, I love you all.
Buhay Libya with Daddy Nick TV.